Like, share, subscribe.
Hello po, magandang araw po sa lahat. Ako nga pala po si Vincent Rino ng taga Novaliches, Quezon City. Shoutout nga pala po sa J R four T V. Maraming salamat po sir sa pagbili niyo ng aming mga coins. Malaking tulong na po sa amin ito sir. At sana po mabuhay po palagi ang J R four T V. Salamat po sir. God bless you.
Ayan, what's up mga kabarya? Welcome back! This is J R four T V and you're watching J R four T V Official. Ayan, gusto ko lang pasalamatan lahat dahil sa mga suporta ninyo. Ayan, uh, malapit na po tayong mag one K subscribers sa YouTube channel and that's a good news po. And so far, yung watch hours naman din natin ay maram, uh, malapit na rin natin makamit yung four thousand watch hours. So as of now po, ayan, makikita nyo po sa harapan, ito po yung isa sa tatlong dumating na package. And coming from Vincent Regino po. Ayan, thank you Vincent sa pagtitiwala, Lodi. Ayan mga kabarya. So as of now, pagkakaalam ko po, this is semi hard to find, uh, coins. And binenta po ni Lodi sa atin na ayan, swak po na price. Ayan, thank you very much Lodi. So wag na natin patagalin pa. So <laughs> bago yan lahat pala mga Lodi, sa mga hindi pa po nakakaalam, ayan, bumibili po ako ng mga hard to find, semi hard to find, old coins, old bills, uh, error coins. Kung meron po kayo, ayan, feel free to chat lang po via page natin. Then pakita nyo po yung mga barya ninyo. And ayan po, presyohan po natin. So as of now, wag na natin patagalin pa. Buksan na natin yung package coming from, ayan, uh, Vincent, okay? So via G R S po yung means ng pag-deliver niya. So, ayan. So ang iba naman is via L B C. So depende na po yan sa location nila. So ayan, nakapackage pa po. So nakalagay pala dito, ayan, old coins. So <laughs> maraming salamat Vincent. So unpack na po natin. Pero I'm sure wala pong bills dito. So okay lang siguro kahit ganyan yung pagkaka-cutting natin mga Lodi. Pero hopefully walang bills. Kung sakali man, nako, sira. <laughs> Okay. So ayan. So sakali meron po kayong ibebenta na bills or coins po. Sa bills, and make sure hindi po siya folded kasi ayan, nako, masisira po talaga yung value ng bills. Okay. So eto po, very secured. Ayan, sobrang dami. Puro, uh, old coins at saka ayan, mga commemorative coins po yata yung laman. Okay, buksan po natin. Ayan, may sipon po tayo.
Ayan. Naka-by group po yung pagkakalagay ni Boss, uh, Vincent. Ayan. Tingnan natin ano-ano nga ba yung mga nasa loob nito. Okay, simulan natin dito sa... Okay, eto muna. Ayan. So, meron tayong isang year two thousand six. Ayan po. Year two thousand six at year two thousand eight. So, counted na po to to semi hard to find coins ng one peso. Next up, uh, meron tayong isang pair. Ayan, ng malaking kalabaw at maliit. So, binibili ko rin po yan. Next up, meron tayong year two thousand seven. Okay, hindi pa po ito yung sinasabi natin na semi hard to find, pero going na din po ito. Ayan, next up, eto po. So, meron tayong, ah, okay, buksan na po natin kasi hindi natin makita yung nasa loob. Pero, yung nasa loob is this, ito po. So, isang semi hard to find na five peso, which is nineteen ninety-nine. This is good. Then, apat po na Lady Gulf Landing. Tama ba? At saka isang Bagong Bayani. Ayan po. Kung makikita ninyo, Bagong Bayani. Okay. Medyo blur pa po siya. Ewan ko lang if makikita. Medyo reflective po kasi sa light. Ayan po. Bagong Bayani tapos tatlong Lady Gulf Landing. Tama ba? Ah, okay. Dalawang Bagong Bayani tapos Lady Gulf. Okay. Tigda dalawa. Then meron tayong big coins. Ayan, ilabas na po natin to. Ayan, coming from Boss Vincent. Ayan. Ito yung mga one peso sa Rizal. Ayan, balot na balot pa po. <laughs> Okay. Labas lang natin sa lalagyan. Ayan, isa, dalawa. So, meron po tayong tatlo. Ayan po. So, very lucky to have this three one peso sa Rizal. Okay. Ano pa ba meron? Tapos, eto po yung nabili natin sa kanya. Yung nirequest po nating, uh, year two thousand three. Probably ito po yung mga magnetic. Ah, okay. Ito yung magnetic po. Ayan, nakalagay. Magnetic tapos, ito yung non-magnetic. So, ititest po natin sakali. Pero later na po.
Basta nakaspecify na kasi. <laughs> So I'm sure ito na yung magnetic at saka non-magnetic. So ayan po. So next up, ito po, uh, year two thousand seventeen, five peso. Ayan, meron po tayong apat na piraso yata. So thank you. Ayan, Boss Vincent. And here we are. Meron din tayong mga commemorative na ten peso coin. So binibili ko rin po ito. So sakali meron po kayo, ayan, message nyo lang po ako mga Lodi. So tingnan natin kung ano-ano nga ba yung mga ten peso commemorative na meron si Boss Lodi. Ayan, unang-una itong, uh, General Miguel Malvar. Ayan po. Okay, tapos ano pa? Meron din siyang, uh, kay Andres Bonifacio. Ayan. Tapos Miguel Malvar. And meron din kay General Antonio Luna. Ayan po. So another Miguel Malvar and Andres Bonifacio. So all in all, anim na piraso po ng ten peso commemorative coin. And kanina may apat tayong, uh, five peso commemorative. And lastly, ito po. <laughs> Medyo madami-dami din tong mga twenty-five cents. Okay? Okay, mga brilliant pa po siya na uh, brilliant. Pero di natin masasabi if uncirculated po. Pero so far, ayan, random years na po ito. Di, di lang po ako sure if meron siyang hard to find na year dito. Pero ito kasi yung gagamitin natin na makomplete yung isang series. Okay, kinokolekt ko rin po to kahit common as much as possible for a lesser price po. Okay? So, I guess that's it today mga Lodi. Wala, wala siyang tinatawag na, uh, highlights na hard to find. But all in all, meron siyang mga commemorative. Ito yung mga binibili ko talaga. So, five and ten commemorative. Tapos, our set na magnetic and non-magnetic. Kasi, ang goal po natin is seven sets, seven frames. So, meron na tayong magnetic and non-magnetic two thousand three. And year two thousand seventeen na five peso, tatlong Jose Rizal, isang semi hard to find na nineteen ninety-three po. Ayan, tapos year two thousand seven, tatlong piraso. Uh, pair of ka Kalabaw, ayan, tada, uh, isang pair. Tapos isang semi hard to find year two thousand six and two thousand eight. As well as itong mga twenty-five cents po. Majority dito is year two thousand seventeen po ata.
Ayan. So, that's it for tonight mga Lodi. Maraming salamat kay Boss Vincent and thank you guys sa panonood. So, sakali meron po kayong ibenta, ayan, huwag pong magdalawang isip na mag-message po via page natin at matingnan po natin yung mga coins ninyo. Ayan, thank you very much guys sa tiwala. Ayan, God bless. Soon po, once ma-monetize tayo, remember, ayan, magpaparaffle po tayo. Ayan, every sahod ng YouTube. And thank you very much guys. God bless. Peace.